64.45. Ito yung pangit dito sa EDSA, Guadalupe. Gudol-gudol. So ayan mga ka-journey, ano? Itong video ko na to, para to doon sa nang bash sa akin na bakit daw marunong pa ako. Gas muna ako mga ka-journey. Gas muna ako ng 100 dito sa Shell. Hindi na kakayanin ng gas ko bukas. 100 na yan, leaded.
Wow!
Ay.
Start zero.
64.45. Tuluan, natuluan. Sa Monday na ako magpupultang mga ka-journey kasi sahod yung Monday. Let's go. Gilid tayo ng bus lane. Tagtag ah. Tagtag. Ito yung pangit dito sa EDSA, Guadalupe. Gudol-gudol.
Alog yung ano mo dito. Knuckle bearing. Lupit ni Lady Rider ah. Naka XSR 155 ah. Ano kayang gagawin din sa mga manhole na yan? So ayan mga ka-journey, ano, itong video ko na to para to doon sa nang bash sa akin na bakit daw marunong pa ako dito sa guhit ng EDSA na to. Kasi nung binlog ko to, itong guhit na to yung binlog ko, itong malabo na to. Ngayon sabi ko kasi sinabi ko sa vlog dito na mali yung pagkakaguhit.
Flashback.
Mali yung ano dito. Mali yung guhit. Dapat sa gilid na lang nilagay itong maliit na guhit na to eh. Oh.
End of flashback.
Dapat dito sila nag-umpisa ng guhit papunta doon sa labas. Ang nangyari kasi dati, doon sila nag-umpisa sa gilid ng bike lane papunta dito sa gilid ng carousel. So makikita niyo yung guhit mga ka-journey na malabo na yan, na maliit, may parting luluwag, may parting liliit. So delikado yan sa mga motorista. Ba, nanggigilid ka, sakto lang, tapos biglang liliit. So ikaw ngayon na nandito, lalabas ka. Eh kung yung kasunuran mo naman doon sa right side, hindi ka pagbigyan, eh panindigan niya na nasa lane siya, eh magkakaroon ng disgrasya. Kaya shout out sa'yo, kung sana maunawaan mo yung video ko dati.
Okay.
Eh ngayon, narinig yata yung sinabi ko na mali yung guhit.
Paano masabi?
Kasi ano, itinama na nila. Dito na sila nag-umpisa ng guhit sa may gilid ng carousel. Para yung matitirang maliit na space ng guhit is doon sa gilid ng bike lane. Diba?
Ang galing! Ang galing!
So ayan, shout out sa'yo. Sana maintindihan mo yung vlog ko nung una kung bakit ganun yung sinabi ko.
Okay.
Gaya nito, oh, yan, diba? Yung natitirang maliit na guhit, nandito na sa gilid ng bike lane. So, yung mga four wheels, talagang mananatili lang sila doon sa linya nila. Kasi nga, mula doon sa gilid ng carousel, talagang pang isang sasakyan yung size ng guhit.
Okay.
Yun lang, at shout out sa'yo, sir, kung sino ka man. Maraming salamat sa pangbabas mo. At ito, narinig na ng kinaukulan yung sinabi ko.
Hindi totoo yan.
Kaya binago nila yung guhit. O, di ba? Yan ang natirang guhit, oh, katabi ng bike lane. Kasi kung doon sila doon yung guhit na matitira is doon sa pinakagilid, eh, talagang hindi alam nung dadaan doon, ano ba tong guhit na to? Lalaki, liliit. So, magkakaroon ng ano, disgrasya pagka ganun. Dito na lang ako sa ibabaw. Kasi hirap makipagsiksikan dyan sa ilalim. Delikado yung mga bata na to. Mga malimos. Labas tayo. Dito lang tayo.